Ayun, magandang gabi mga ano, mga katigas. Bali, two thousand seventeen, no? Umalis tayo ng Aklan. At uh, hindi po tayo nakaranas ng pagbisita sa Undas. Bali, ayun po, magandang gabi sa lahat. At galing ako sa trabaho. Ayan, pansamantala tayo mag-vlog dito. Ayan. Wala yung ano, yung kuya ko na lumisan. Mapagpalang, isang mapagpalang araw ng ano, Undas. Binigyan tayo ng Panginoon ng magandang panahon kasi kanina umulan. At ngayon magsisindi tayo ng kandila. Ayan. Bali, ako lang ho nung natirang tao dito sa barangay namin. Ito po sa Unidos, Nabas, Aklan. Ayan po yung ano, likod natin. Ayan, walang katao-tao kasi yung bawat isa may trabaho din. Ayan. At wala tayong cameraman, solo ko ngayon. Uh, sarap sana gumawa ng content dito. Lalo kanina maraming tao. Uh, pero ngayon solo natin. At uh, saglit na tayo dito, parang ulan eh. Sindihan tayo ng kandila. Ang bilis ng panahon, kamakailan lang. Isa pa tayong totoy-totoy ngayon eh. Isa tayong uh, malaki na tayo at isa tayong ganap na vlogger. Eh. Salamat tayo sa Panginoon at ito, kahit anong mangyari sa mundo, ito pa rin tayo. Ayan, magsisindi lang tayo ng kandila. Medyo malakas po yung hangin. Ayan. Hey kuya, kamusta po? Ayan, salamat. Bantayan mo kami lagi. Ayan po si kuya. Ayan. Dalawang taon pa lang po siya ay uh, lumisan na po siya. Ayan. Ayan, magsisindi na po tayo.
Ayan, dito po tayo. Ayan. Bali, ginaya ko lang din yung ano, content ng isang YouTuber, no? Na yung content niya ay uh, puro sementeryo sa mga ano po, patay. Ayan. Medyo malakas na yung hangin, babantay. Uh, saglit lang tayo dito mga ano, katigas. Maya-maya ay uwi na rin tayo. Di naman, di naman uulan. Ayan, dito lang tayo muna. Hello po sa lahat. Kamusta po? Wala nang katao-tao, solo ko dito. Ay nako. Yung likod natin. Tingnan nyo po. Ayan. Huwag po tayong matakot. Ayan, mga kasama natin dito, mga kamag-anak, kapatid, lolo, lola, tito, tita. Ayan. Ayan po yung likod natin. Bantayan tayo lagi. Uh, sa araw-araw nating pamumuhay, uh, ingatan tayo sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan likod natin. Ayan po. Ayan. Doon po yung ano, iba sa taas. Sila lolo, lola, yung mga tita natin dito, saka tito. Doon din po. Hanggang dito lang yung ano, video natin. At uh, kita-kita tayo sa ating YouTube channel. Ay tuloy-tuloy pa rin natin sapagkat uh, busy lang tayo sa pagbibigo live. Bahala si Bigo kung kikita tayo o hindi. Ingat-ingat po tayo, isang mapagpala at maingat at maayos na undas sa Pilipinas. Buyutin Vlog, ang bumukaka, tutuhugin ko. Peace.